Hey guys! Kamusta kayo? So welcome back to another video, and for today's video guys ay mag-view tayo ng bahay. So ang paghahanap ng bahay dito sa UK guys is sobrang hirap. Mas mahirap pa siya sa paghahanap ng trabaho. Mas madali pang maghanap ng trabaho kaysa maghanap ng bahay. Yes guys, yan ang reality dito sa UK. At saka hindi lang siya mahirap hanapin, ang mahal pa. <laughs> So ayan, ito yung first viewing ko guys. So dito tayo sa St. Paul South na street. So ayan, kasi nakita ko itong bahay na to or flat na to sa Rightmove na app. So nagpa-book na ako ng viewing, and then ngayon ako, that day ako pala binook for viewing. Kaya pumunta ako dyan. Good thing is wala akong trabaho, kaya ayan, ginrab ko na para makapag-viewing ako. So dapat guys, pag naghahanap kayo ng bahay dito sa UK is mag-viewing talaga kayo physically, wag yung virtually lang or through pictures. Dapat puntahan nyo talaga yung place. So itong place na nakita ko is malapit siya sa town center, malapit sa grocery store, at 22 minutes walk sa hospital na pinagtatrabahuan ko. And then ayan yung sign, pag vacant yung bahay, to let ang nakalagay. So akala ko guys ito yung flat na titingnan ko, pero hindi pa pala to guys. So naghihintay na lang ako ng agent dyan sa pagdating niya. Ayan. So by agency guys, ang mga nagpupunta ang mga landlord, nilalagay nila sa agency yung mga property nila na for rent. So ayan na, nandyan na yung agent. Ayan siya guys, siyang naka-black. So siya yung magtutour sa akin sa bahay na i-view natin ngayong hapon. So ayan guys, ang bahay.
So they're coming, so that's why I'm looking for a place for us.
No, of course.
<laughs> Thank you.
No, no, of course, it's fine.
The main door. So, ito yung kwarto, Dada. So I think the previous tenants here have a toddler, <laughs> a 1-year-old, I think, because of this one, a crib, and yeah, I think at least a month old.
Yeah, little baby. Yeah, yeah, little baby here.
So this is the second room, bathroom, and then living room, and then washer dito, ref, and then ayan, Dyan. Sa cabinet. Maiiwan lang ang stove. Ayan. Ang ref at washer, hindi. So, ayan. Yung living room. So, what you think, Dada? There. Flat 4.
So, ayun guys, ang nangyari nung aking first house viewing. So, flat siya guys. So, nasa flat 4 ako. And then, available siya, sabi ng agent is February 26.
Flat 1.
So, ayan guys. So, maghihintay na lang tayo ng tawag kung tayo yung pipiliin ng landlord.
Mailbox ang flat 4. So, ayan siya.
So, ganun ang paghahanap ng bahay dito sa UK guys. So, hindi it means na nag-view ka is ikaw na yung pipiliin.
So, ayan yung sa labas.
May ibang landlord na mamimili pa talaga.
Ayan yung sa loob, labas.
So, ayun lang guys ang ganap sa aking first viewing and see you again for my next viewing.
Ayan, flat 4.
And thank you so much for watching.
Ayan, dito na.
See you on my next one.
Ito yung street. Yun.
Bye-bye. God bless.
Yun.